Kasi uh, binild namin ang R G P not because uh, uh, grupo, hindi.
Andito kami ngayon sa Agpay Eco Park dito sa San Nicolas, Pangasinan to celebrate our six-year anniversary ng uh, chapter ng Pangasinan East ng Rouser Group of the Philippines. Actually, pang eight year na saan namin, kaso lang uh, yung dalawang chapter ng uh, Pangasinan nahati. So, after nahati, eight years na sana. So, two years na naging one Pangasinan and then another six years para sa Pangasinan East chapter. Kaya, ngayong araw, mag-i-enjoy po tayo. Gagawin natin ngayon, tatanong tayo isa-isa sa kanila kung bakit hanggang ngayon nasa R G P pa rin sila. Anong dahilan kung bakit nagtatagal sila sa R G P? Tara, isa-isahin natin sila.
Kaya ako sa grupo, um, tawag dito, andito na yung puso ko sa grupo, R G P. Lalo na hindi uh, ang presidente ko, nautusan ko. Nabubuli ko.
Kasi po, dito po ako masaya sa R G P. Dito na ako nagsimula. Wala nang tanggalan to.
Wala nang
I love R G P, Rouser Group of the Philippines, Eastern Pangasinan.
Uh, magandang hapon po, mga kababayan ko, mga ka-riders. Uh, ano ba yung tanong niyo po?
<laughs> Bakit hanggang ngayon nasa R G P ka pa din?
Uh, ngayon, sa R G P, hanggang ngayon nandito pa ako, nakakasama ako, nakakasabay ako kung saan man sila
Masaya.
Nakaka-rides. Kahit kasama ko asawa ko, hindi ko man kasama sila, kasama ko asawa ko. At least nakakapag-rides ako. Doon ako nakakapag-rides. Pero wala akong asawa. So hanggang doon na lang po. Salamat po.
Bakit sa R G P pa ako?
Oh, ba't hanggang ngayon nasa R G P ka pa din?
Pwede ba ako magbanggit ng ibang grupo? Siyempre mahal ko ang grupo. Yan ang pangalawang pamilya ko.
Ayan, kaya six ba yan? six anniversary?
Yan ang pangalawang pamilya ko, R G P. Lalo't lalo na ang East Pangasinan. Number one yan sa grupo.
Yun lang?
Saka pangalawang pamilya.
Oo, oh, pangalawang pamilya.
Dito sa R G P, dito ko nakita ang tunay na magkakakaibigan at marami kang matututunan. At masaya sa rides at saka sa lahat. Pagsasama. Yun lang.
Sa kadahilan ng masarap na grupo. Sa buong Pilipinas, number one ang R G P. Pam sa makadiyos, makatao, higit sa lahat, pamilya. Yun. R G P.
Ah, kada, kasi kapag dating ng anniversary, ang daming pagkain, masaya, ah, tapos nandito lahat ang mga kaibigan natin. Kaya nagpapasalamat ako sa R G P, sa ating presidente, vice president, na hanggang ngayon, ay, so saludo ako sa kanila. Thank you very much.
Bakit hanggang ngayon nasa R G P pa rin ako? Masaya ang grupong to, mga kulitan, mga rides, hindi nawawala ang rides, kulitan, lalo na yung tagay. <laughs> Andito yung banding sa R G P. Kaya yung mga nagbabalak dyan, tara sa R G P. Dito masaya.
I love R G P. Sulit.
Yun lang?
Yun lang.
You love R G P?
Yeah. <laughs> Eastern.
Uh, Eastern.
Yes, Eastern.
Masaya kasi ang grupo ng R G P, lalo na dito sa East Pangasinan. Kaya hanggang ngayon, four years na ako sa grupo. Maraming salamat sa mga tropa <laughs> sa grupo. Yan lang.
Masaya, tsaka maraming alak. Maraming pulutan. Pwede mag-take out. Kaya open ang bully. Lalo na yung presidente namin, maraming salamat kay Pres. Love you. Happy sixth anniversary.
Nasa R G P pa ako pa rin, ano? Actually, masaya sa R G P. Puro bully ang mga kasama. Oo, tsaka lagi kang busog. Kahit wala kang pera, nakakapag-rides ka. Happy sixth anniversary R G P East Pangasinan. Proud ako sa mga tropa dito.
Kasi sa R G P, doon mo matut- makikita ang pangalawang pamilya mo, masaya, nakakapaglakbay ka kung saan saan. Kahit wala kang pera, okay lang. Kasi sa, sa pakikisama, okay na yun.
Uh, uh, I love R G P because uh, meron silang pagkakaisa and then uh, marunong silang rumespeto sa bawat isa.
Ayun.
Oh, yung laing mo! Kasi kahit nag-aaway-away kami, nagkakaisa pa rin kami pag may event.
Isa lang dahilan dyan, ayaw ko sa iba, R G P pa rin.
Bakit nga?
Kasi dito may, may, may pagkakaisa.
Ayun. Yun lang?
Yun lang. At gwapo at maganda. Diba?
Kasi andito pa yung mga kasama kong baliw!
Kasi po R G P pa rin ang asawa ko.
Ayaw niya ako i-content.
Nasa R G P pa rin ako hanggang ngayon kasi parang second family ko na siya, especially sa nature ng work ko na kahit saan sa Luzon, Visayas ako ma-assign, nandyan yung R G P para sa akin. Tapos love nila ako at nire-respeto nila ako. That's all, thank you.
Nasa R G P pa rin. Ah, ano kasi, dati kasi, di ba, God, family, work. Hindi, God, work, family, R G P, di ba? Magkabaliktad. Basta, oh, dati yun eh. Pero ngayon kasi, ang nangyari, God, work, family, family na lang eh. Kasi yung R G P, naging family na rin sa akin eh.
Ayun eh.
Oo. Eh, kaya nga yung, kaya nga yung R G P, pag nagpupunta sa bahay, bahay nila yun.
Bahay nila yung kabilang bahay.
Ah, parang ano, extension na ng pamilya yung R G P kasi. Ah, hanggang ngayon eh, R G P pa rin.
R G P? Siyempre, the best ang R G P is. Ah, uh, medyo happy anniversary pala sa ating lahat. Siyempre, solid.
Hi, hello. Uh, happy sixth anniversary, uh, R G P Eastern Pangasinan, at saka thank you sa pag-invite sa akin. Ayun, yung tanong sa akin, bakit nasa R G P pa rin ako. So, yun, um, first of all, sobrang uh, thankful ako sa group na ito kasi uh, dahil sa grupo, nagkaroon ako ng family na rin sa mga riders. Ayun, so sobra yung ano, tawag nito, yung bonding at saka yung feeling na kahit magkakaiba kayo ng personality, iba man yung uh, mga profession nyo sa buhay, uh, still, yung, uh, yung tinatawag na uh, fa- family as a rider nandoon. So kahit nasaan ka magpunta, Luzon, Visayas, Mindanao, ayun, proud R G P. Thank you!
Pagka may mga gathering na ganito, masaya. Saka pagka kunyari, mga rescue, gano'n, talagang nakakatulong pagka may mga problema. <clears throat> Yun, mga nakakatulong talaga. Saka masaya pagka may mga gathering, tulong-tulungan, kahit pagkain. Happy Anniv, R G P.
Sa R G P, happy! Sa R G P, maraming maisili, di ba ma'am? Oh, di ba? <laughs>
Hello mga paps, uh, matibay pa rin ang samahan ng grupo. At anim na taon na kami ngayon. Patuloy pa rin kaming buo. Oh yeah, ride safe mga paps.
Oh, bakit nga nasa R G P ka pa din hanggang ngayon?
Siyempre maganda yung samahan, tsaka nakikita dito yung mga tunay na pagkakaibigan. Yun lang.
Ano, ano nga ba ang tanong? Bakit nasa R G P pa rin ako? Um, bakit nga ba? <laughs> Siyempre, nandiyan ka pa, di ba? Pero kapag umalis ka na, di alis na rin ako. Why should I stay kung wala ka na rin lang naman doon? Tapos, ah, nagtagal ako sa R G P because naniwala ako na hindi magtatagal ang isang miyembro kung hindi niya mahanap yung comfort sa, sa grupo na to. And of course, dito ko naramdaman yung pagkakaisa, ah, ano pa ba? Pagkakaisa, yung, yung turingan ba is more than a brother and sisters. Tapos, yung respeto ng bawat isa. Ano pa nga ba? Hmm, basta, all in. Kaya ako nagtagal kasi love ko ang R G P. That's it.
Sumali ako sa experience para sa R G P, para maka-experience din ng ibang-ibang mapuntahan, mag-travel ba, kasama mga tropa, bagong family.
Uh, maasahan ba namin na suporta mo sa grupo?
Mismo po.
Okay.
Buong buo.
Okay.
Uh, binild namin ang R G P not because uh, uh, grupo, hindi. We build group but binild namin ang family. Kumbaga, we're not just a, a group, we are family. So, uh, yun lang ang ano ko, uh, kaya ako nagtagal dito sa may R G P. Tapos sa may ano naman, uh, happy sixth anniversary. Uh, sana lahat ng lahat ng konting uh, problema, konting gusot ay maayos din natin yan lahat. Uh, sana uh, hanggang sa huli ay magsama-sama pa rin tayo, walang bibitiw.
Yeah. So yan, nalaman na natin ang mga dahilan ng bawat isa kung bakit hanggang ngayon nasa R G P pa din sila. Well, para sa akin, bilang isang member ng R G P ng Rouser Group of the Philippines, Eastern Pangasinan Chapter, masaya ako at naging member ako ng grupong ito. Alam niyo bakit? Kasi dito, ang turingan ay parang tunay na pamilya. Hindi lang basta R G P, but family. Yan.